Ayan, so welcome back po no, dito sa Day Enrica YouTube channel. At uh, well, ang pag-uusapan po natin ay ito pong maiinit no, na issue sa ating bansa, no? Dalawa. Topic number one, ito pong tatlong beses sa isang araw na pagpapalit ng uh, hepe, eh natural lang daw yan. <laughs> Sabi ng P N P. At number two, yung pong pag-uugnay kay Attorney Harry Roque, no, at sa Pogo na Lucky Star ninety-nine. Okay, so unahin po natin itong uh, ano, ito pong tatlong beses, no, na pagpapalit ng uh, liderato ng P N P dyan sa Davao City. Well, ang dami pong ano, mismong mayor na po ng ano, Davao ang nagsalita, no, na ang Davao City po, eh, ang police unit nila or ang syudad, eh, tinutugo, tinaguri ang pangatlong safest cities, no, in Southeast Asia. Number one sa Pilipinas. So bakit kailangan palitan, no, ng liderato? Ang maayos na lugar, bakit kailangan palitan? Diba? Same thing sa maayos na pamumuno ni dating Pangulong Duterte, no, particular dyan sa West Philippine Sea, maayos ang sitwasyon natin, no, ang mga relasyon natin sa ating mga ano, sa ibang mga bansa. Eh bakit kasi pinapalitan? Nagiging worst, guys, di ba? Eh sino itong ipinalit, no? Ng pangatlong beses. Yung pangatlong ipinalit, eh nakulong daw ito, no? So ano po ang pumapasok sa isip natin? <laughs> Kaya ako, sa totoo lang, yung P N P para para sa akin, ano, para sa akin, wala nang credibility, no? Sasabihin nyo normal. Tatlong beses sa isang araw, normal. Ibig, yung, ibig sabihin lang dyan, alanganin po talaga mga desisyon nyo. Palpak, no? Katulad ng ginawa nyo dyan sa pagtangka nyong pag-aresto dyan sa pa, kay Pastor Quiboloy, di ba? Na ginamitan ng dalawang batalyong pulis, tapos ano daw ang sinabi, guys? Parang sinabi, normal lang din daw ba yon? Correct me if I'm wrong. So yan pala mga normal sa inyo, no? Magpalit ng tao sa loob lamang ng isang araw. <laughs> Wala pa yatang twenty-four oras yun, ano po? So sino naman po sa tingin nyo ang maniniwala sa inyo? Yung mga uto-uto, no? Yung mga bayarang vlogger, mga, mga ano, hanggang ngayon eh panatiko pa din, no?
Nagtatanong lang, no? Dahil ako po, hindi nyo ako ma- mauuto, no? Or uh, masabi na nating maloloko sa mga ganyang klase ng statement. At alam niyo po, wala na talaga akong tiwala. <laughs> Sorry ah, sorry ah. If I felt like this sa military natin at sa mga kapulisan na parang nagiging alanganin na. Di ba? Ayan, maayos na syudad, papalitan ng papalitan. Biruin nyo, nineteen station commanders po na una nating itinampok dito. Tapos ngayon, yung liderato dyan, papalitan tatlong beses sa isang araw. <laughs> Tapos sa West Philippine Sea natin, ipapalit-palit din ang statement. So ano ba talaga? Eh, parang gusto ko nang maniwala na mayroon talagang nagdidikta dyan or talaga mahina po talaga ang ating uh, liderato ngayon dyan sa gobyerno dahil wala eh, alanganin, papalit-palit, paiba-iba. So magulo, no? Tapos ang sabi naman sa balita, ito daw po ay suportado ng uh, Davao City Police. Eh alam niyo namang hindi. <laughs> Siyempre. <laughs> Ewan ko ba dito sa media, no? Kung ano lang ang sabihin, take lang sila. Although, yun naman talaga, no? Ibalita lang yung mga impormasyon na dumarating sa kanila. Pero yun nga po ang ating sinasabi dito, no? Mapag-iisipan nyo, no? Mga mamamayan. Dahil para sa akin, di ako pinanganak kahapon, no? Yun lang po, no, ating take dito sa maayos na pamumuno, maayos po, safe na lugar, ano po, kinilala sa Southeast Asia at dyan po sa Pilipinas, eh, tila pinipintahan, no? At uh, yan na nga, maayos na pinapalitan. Para po nangyari sa company ko dati, no? Maayos yung team namin, panay palit, panay tanggal, yan tuloy, dysfunction na. In, in the end, nag-resign na yung mga tao. <laughs> Yan po kasi yung problema. Parang yung mga kalsada rin natin dyan sa Pilipinas, maayos, sisirain. <laughs> Ay, nako. Ewan ko ba po ba nangyayari dyan sa bansa natin, guys. Ano po? Okay. Pangalawang topic po, itong si Attorney Roque, no? Na talagang inuugnay, no? Pinipilit nila na siya daw po di umano ay abogado ng Lucky Star. Lucky Star ba yun? ninety-nine? No? Na siyang pogo, no? At uh, iginiit naman po sa panayam ni Manong Ted, ni Attorney Harry Roque, na siya po ay hindi abogado. Ayan, ng Lucky Star o ng Pogo. Siya po ay abogado ng Whirlwind na siyang kontratista, no? Middleman sa pagitan ng Chinese Pogo Company at ito pong ano, uh, Pagcor, ano po, kasi nga nakipagpulong siya kay Al Tengco. Ang matindi niyan, expected ko na si Pangulong Duterte na ang susunod nilang i-connect dyan. Dahil parang gano'n naman talaga ang Uuwian na ito eh, no? Talagang idikit sa mga Duterte ang Pogo. Di ba? Pinaliwanag na po natin ang rason bakit nakapasok ang Pogo. At ito nga, sige, maganda nga rin po yun, no? Paharapin nyo si Attorney Roque. Pero mahirap po niyan, alam naman po natin walang mananalo sa ka, mga makakadiskusyon niya dyan. E gagamitin ng mga senador yung kanilang posisyon. Di ba? Alam naman natin kung paano sumagot. Kaya nga po dyan sa ano, sa Malacanang nung araw, no spokesman siya, walang umuubrang bastos na media eh. Dahil laging soft lock. Ang mahirap lang po talaga pag pinaharap niya sa Senad-, sa Senado, baka may limits, no? Yung pagsagot niya at baka gamitan siya ng kapangyarihan. Yan po ang ating aabangan, ano po. Pero exciting po yan, maganda yan na magkaalaman, no? Titignan natin kung kakayanin ni Senator Risa Hontiveros itong si Harry Roque. Alam naman po natin na talagang tila siya na ang tinatrabaho dahil nakita niyo naman yung, yung banat sa kanya, no? About sa kanyang kasarian, diba? Pati nga po si Manong Ted eh, hindi rin umubra eh, diba? Talagang makikita niyo po kasi kung ang mali pinagtatakpan, halata. Pero kapag po talaga tama, mahirap baluktutin talaga kahit anong sabihin, di ba? So nakita ko po, napanood ko po yung kabuuan ng panayam, hindi po talaga umubra. So yun lamang po, no, no, ang ating napag-usapan. At muli, tayo po magkikita sa iba pa pong mga usapin dito lamang po sa ating channel, The Enrica YouTube channel. Muli, maraming salamat po sa inyo lahat.